Sa punto na nag-raise ako ng isang constitutional issue. Okay. Ang gusto kong ipaliwanag, sabi ko, Mr. Chair, maliwanag naman ka ako na dapat sana ay pag-usapan muna natin. Sapagkat mukha ka akong yung gawain ng COA, mm -hmm. eh, nakuha natin ng hindi sinasadya. Maring sinadya, maring hindi. Mm -hmm. waitingly Wittingly or unwittingly. Apo. Gusto ko ka kung pag-usapan muna natin, mayroong constitutional issue dito. Okay. Aakalain mo na ba nagsasagot ay eh, si Congressman Paduano? Aha. Uh -huh. Hindi naman sa pang mamaliit, saka po ako mambabatas. Pero ang sinasabi ko, constitutional issue, Aha. Uh -huh. eh dapat sana isang abogado ang sasagot doon. Baka sakali na magkaintindihan kami. Aha. Uh -huh. Eh ang sasagot, ang pinasasagot niya si Congressman Paduano. Kaya naman ako nag-react. Uh -huh. Kasi, Kasi dinidemand yun na ipaliwanag doon chairman. Eh, tapusin diba? mo muna ako kanya. Paano kitang patatapusin? I am addressing my question to mm -hmm. the chairman. Uh -huh. Bakit ikaw ang pipilitin, magpipilit na sasagot? Hindi mo uh -huh. parang... E eh, pumunta ako sa kanya. Sabi ko, Mr. Chair, huwag naman ganito. Uh -huh. I am raising a constitutional issue and you will ask... Congressman Paduano, to reply. Huwag mm -mm. mo naman kakakuha akong insultuhin. Mm -mm. Ayun Yun lang. On.